Dong, unsa may mensahe nimo rong adlaw, dong, sa mga lalaki nga kusog ay mag-apas sa mga babae? Sige papansin, unsa may ka-mensahe nimo nila?
Kamong mga lalaki, kita ang value giver. Ang mga babae, mga value consumer na sila. So, sabot mo sa akong istorya. Kita mga lalaki, daghan tag ma-provide nila nga mga butang. So kanang mga babae wala na gikahatag nga value na to. Puhunan ra og kanindot sa ilang lawas. Ang puhunan nila, I mean, ang puhunan sa mga babae, kanindot ra sa lawas ug hitsura ang ilang puhunan. So makuha na na. Maabot ra ang time nga makuha na na sa Tagalog pa, makupas ra na. So, kung magsikag papansin sa mga babae, magsikag panguyab, kanang isipon kaniya nga kanang mababang uri. So, dapat punongon gyud na ninyo kay wala man tay makuha sa mga babae, sila may daghang makuha na to. Food, security, o uban pang mga butang.
Ya, unsa pa man gyud?
So, saan pag-survive ng mga babae kung dili tungod sa mga lalaki?
Kana.
A woman without a man cannot survive. Kanang giingon ninyo nga strong and independent woman, dili na tinuod oy. Ang mga babae nagkinahanglan og kusog sa mga lalaki para mag-survive sila aning kalibutan na. So,
Mo na gitawag ang Eva o si Adan, babae ug laki, no. Kinahanglan gyud na laki.
Kung magsikag gukod, magsikag papansin, magsikag gukod og panguyab sa babae, murag ang imong value nga sa imong pagkalalaki ba, murag imong gipag-ubos.
Oh. Kana kana.
Mo nang tratuhon kaniya nga murag mababang uri. I mean, kanang dili kaniya pansinon, isa pira ra kaniya.
Mo na dili ta mag-apas dapat sa babae. Sila mo'y mag-apas na to.
Sila, aw, siyempre, ang babae gid dapat magapas sa lalaki kay siya may daghan ng makuha ng
Ang babae mo daghang makuha sa laki.
Daghan makuha ang benefit sa laki. Kamo mga kapwa lalaki nako. Hunungin na yung pagukod, hunungin na gid yung pagukod sa mga babae. Kay ano, kung na ipadayon yung pagukod sa mga babae, kanang gipataas niyo ang ilang mga ego. So, murag kuan kita. Musamot ka ubos, musamot ka mabaw ilang pagtanaw nato. Kay ato na silang kuan, tudluan og kanang karon ang mga babae ron panahon na taas na kay mga ego.
Oh.
Ang kusog na kayo mag hard to get. Kay tungod sa mga baba, tungod na rin sa social media. Daghan nagpapansin nila sa social media.